Eh, panibagong araw na naman at
Banto na naman ang si Bubog.
Banto na naman si Bubog. Nagpamaga. Oh, bago na nasikat na araw dun oh.
Kaya pala naghahanap ako kanina ng buyan, wala nang buyan.
Nasa labas.
Salmonite. Pag lumaki-laki yan, ang tago.
Salmonite han eh.
Salmonite. Salmonite naman tayo dito.
Ito yung salmonite, sigurado. Treintahan di pa ba? Ay, si Galunggong.
Yan. Ah, bay, ano na? Ahay!
Bay na.
Dangerous.
Dangerous.
Ah, pati na.
Woo.
Galing umapprove.
30 di pa. Ang nabuntugan, magasang na.
Pigayin mo ang gasang mo.
Oo.
Meron yung malambot lang, ano yan.
Yan, bugbugin dapat ang ganyan.
Galunggong, ganun dapat.
Ano, galunggong.
Pero pa.
Mamaya.
Durugin mo. Puti ang mata. Ay, saray yan eh.
Aray.
Ah, salmonite pala. May doon naman pala eh.
Ano naman na iba eh.
Tayo magtitira, nabuka na ang araw ay.
Parang pilitan.
Wala inahin.
Ano inahin?
Wala yung walang tiyuhin ito.
Ang tagot ang ano na ito.
Aba.
Ano nakaulam?
Mahina ang salang ngayon ah.
Baliktad baka naman doon sa
Mahina ang salang.
malalaki ang sumalang. Ay dito eh. Salang naman, diba? Ang pilo siguro.
Ba, mataas na agad yung araw ah. Ba, ito pa.
Oh, malaglag pa.
Ah, alaglag pa ang limit.
Lalaglag pa.
Malaglag pa yan, maluwang nga eh.
Salmonite.
Salmonite na nga eh. <laughs> Paghagis mo, gari, laglag mo eh.
Hindi, meron nga sa tabi.
Wala palutang na Kurang.
Ay, ay. Tampurok.
Tamurok ba?
Naubos pa ng isda.
Oh, may kagat na pati.
Ano ay.
Iya, kumigi siguro. Mga plato.
Pipikat ah. Kung may pipikat, kung wala naman ay wala.
Kalimago. Ah, bakit pupulahan?
Ay,
Kalimago nga.
Ano yan?
Tambong.
Tambong na sinag ay ay. Thank you pa rin ha. Kung iyan ay.
Hapon lang lagi tayo.
At ito'y nahuli.
Ba't gulo? Gulo ito eh.
Ba, gulo pala eh.
Ano, isda. Tulingan.
Gulo nga.
Tulingan, tulingan, tulingan. Tulingan, tulingan.
Uy, naasim po rin ang bulubuto.
Bapa, dalawa, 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 dalawa.
Sige.
Ang tulingan, guys. Grabe. Mamaya ka na tasin.
Oh, matigas na.
Na iyan.
Tigas na, oh.
Hawak, hawak. Katayong ari ba ito?
Sampay muna yung gari.
Sampai muna isa.
Sige.
Sige, ako ito.
Yan.
Akin palang tulingan sa tabi. Yung pa, malayo na.
Ba, lalaki pala. Tuloy ang balanggibaw na yan, ay.
Tulingan.
Malalaki.
Patay na naman yan, baka kanina pa.
Nakahuli ang kay Josephine.
Tuling.
Ano yan? Ah, dalawa ba?
Narito yata.
Dalawang piraso para tigisa tayo.
Di pa yata, bampa.
Ay, tamburok.
Malit.
Tambong.
Yan, mampa. Tambong.
Meron pa yata.
Ano ito? Ano ang tambong?
Ah, ba, dalag.
Oh.
Paborito ng tintot, dalag.
Talaga ngayon eh.
Kurintihin itong dalag na ito. Dito pala magandang mangurintihan eh.
Madalag. Pagdalag ngayon.
Ano eh?
Agabi yung agabi parang kamote ni
Naputi ay. Malaki ang puti.
Ay, buray.
Oh, yan. Ang sinasabi
Pero,
Iyan ang malaki.
ng tagot.
Mantagot.
ah, ganyan.
Naiyan, di ba lo?
Ay, oh.
Yan ang nanay.
Ito ang sinasabing nanay. Wala pa yung lula eh.
Nanay pala.
Di ba na yan? Nako. Kanina patapos na kami.
Lalo ko yung lula.
Dapat kanina kami nagsasalang.
Ay, tambong.
Mantagot.
Patatimbong.
Lumaki ng mga ganyan.
Last ball na ito, last ball na.
Ay, kung yung ganyan.
Napasabak kami dito sa Trentahan. Bayan ng mga ruro.
May kaburawan mamaya.
Biyaheng Polillo.
Kasi ibubuga.
Biyaheng Polillo at Panukulan.
Talaga ito yung kay Usip na ito at walang piti.
Salmonite.
Ay, gubat.
Sige ah.
Ano mo nito eh? Meron naman pala eh. Di pa. Ay.
Di pa hagot-hagutin.
Pauwi na eh. Oo.
Last ball na to eh. Di pa. Nakain tambong.
Timbong na naman na sasalang.
Bah, itambong na lang. Kung tambong ay
Ang pala na
kung kailan patapos na saka nagsasalang. Kagaya kagabi.
Kung kailan naman. Kagabi naman, kailan nag-iinit pala.
Kung kailan gabi.
<laughs> Bigla na magwawa.
Hawakan mo.
Ba?
<laughs> Hilahin mo yung buntot, pero iba na may ulo sa ano. <laughs> Hilahin mo, hilahin mo.
Sampay mo ito.
<laughs>
Huwag na, huwag na. Itampay mo doon ah. Mapatagal yan.
Hawak, baka tayo tuklawin na yan. Makagat ka na rin, bilang-bilang ka nga na yan. Mahaba din itong ahas na ito eh.
Malayo pala sa dati na dubo yun.
Sige, laylay mo. Sige, laylay mo. Banton, banton, murad.
Oh.
Ito ba? Ay, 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 ito.
Ba't na?
Tatanggal na yun.
Wala ako ng aswerte.
Kamay, tapos na.
Ahas.
Sa paghihikit sa 30 di pa.
Pero pa, hindi mo
Yan ang aming buyaw.
Niwitan. Niwitan.
Kaunti na yun. Halabas na ang bato-bato.
Ato-ato. Ito na lang adali sa mga dulo ah. Kaya na pinagpa.
Tanggalin mo yung lubid ah. Hilay ko yung buya. Oh, thank you Lord.
Habang haba.
Thank you Lord. Ano gusto mong piliin?
Kinalay sa tapon siya.
Yan na po mga yan.
Kaliskisan.
Yung mga kaliskis.
Bay mo nang maigi ah.
Kaliskisi. Kaliskisi.
Ihi. Kunin mo yan, ihi.
Ta.